Ayan, video natin mga idol. Ah, nagkaroon kasi ng problema to eh. Ayan o. Ah, i-video natin kasi nawala yung bypass.
forty-five minutes.
Nawala yung bypass niya. Nagkaroon siya ng ang ano niya, low ah low car, ano, low amperes, ah, motor amperes.
Ah, oo. Namatay.
Ayan o, two minutes pa.
Wala, hindi pa wala sa mga patay. Totally. Oo, sasabay ko.
Sinubukan kong lagyan ng ano.
forty-five minutes. Tama yun, ha?
Ilan yan? Ah, one, ano, one fifty-four. one minute and fifty seconds.
Tama. Two. Two. One niya.
Tingnan ko dito kung anong pag-start niya.
Ito na, yun ang ko.
Oh.
Bakit wala na ito? Yun, tanong ko lang.
Dapat meron yan.
Oo.
two twenty-two eh. Eh kung magkaroon ng ano, problema tong ano, ito, dito sa D F D, kailangan papunta dito bukas ang ano.
Ito, pakita mo to. B F D.
Pupunta bukas si kuya mo.
Ito, ito, ito. Kailangan ito.
Hmm.
Tingnan natin. Na dinamper mo.
Hindi, dapat yan, meron talaga yan eh.
Yun ang nakukuha nanda. Pagka di kinaya, di na natin. Stop na lang agad. Stop na lang, no? twenty-nine, twenty-eight, twenty-seven, twenty-six, twenty-five, twenty-three, twenty-two.
Wala, eh, may problema yung ano eh.
Ang bilis pala dito.
zero, two, one, zero, start. May two minutes pa. Yun.
Wala.
Wala! Nick!
Ha?
Wala.
Patay mo, patay mo.
Aray,
Patay mo, patay. Ibalik mo sa lead doon sa kabila, baba. Buti na lang, tuloy-tuloy ito. Ano yan, Doy? Stuck up ang motor? Walang ikot ang motor?
Na, nawala. Napicturan.
Ay, wala. Hindi ko nakapicturan kanina yan. Basta nakala, ilagay mo lang, i-record mo ha. Na ano, i-report bukas ng ano kasi wala na yung ano, supervisor. I-report bukas yan na ano, na may problema yung ano, yung motor amperes.
Ano to? Under to.
I-lead yung ano, kabila.
Tanggalin mo, Nick. Balik mo dun.
Ha?
Tanggalin mo, ibalik mo dun. Si Otto.
Ay, oh. Nakababa na ba yan?
Baba mo. Ah, normal. Isa lang ang problema. Online natin, ha?
Ha?
Online natin.
Alin? Sige, i-on mo lang.
I-online, i-online lang.
Online mo lang, day.
Ba't ganun? Ano nangyari dyan?
Wala yung click.
Wala nga kasi, wala nga connection yung two twenty. two twenty to eh. Wala, sira, nasira yung ano niyan, nasira yung D F D niyan. Ayun mga idol, hanggang dito na lang. Ah, ito muna ang isa, delikado to. Antabay na lang. Ito lang muna ang isang gamitin namin. Ayun, oh, tatawag lang siya mamaya sa ano, sa taas. Maraming salamat mga idol. Sana hindi po kayong magsawa suportahan ng ating uh, ano, uh, Facebook page at YouTube channel, ORMOC Master Vlog. Maraming salamat. God bless you all. Maraming salamat ulit. Bye-bye.